Eto na naman nga po, marami na naman tayo naiuwi ng mga talent fee. Nako. May nilagang saging oh, tapos may paborita pa. Ang babait talaga ng ating mga miyembro dito. May hinog na mangga pa. Eh, paano nga ba nila tayo nabigyan nito? Mayroon pa yung papaya oh. Wow. Ang laki niyan, paano ba mauubos yan? Well, may kwento dyan eh kung bakit. Simulan natin sa araw na. Well, ang destination natin ngayong Friday ay sa Barangay Durungao. Actually, tatlo ang center ko dun eh. Magmula dito sa highway, babagtasin natin ito at papasok tayo doon sa way na yan, sa may tulay. Bababa tayo dyan sa tulay. Pagkatapos, makikita natin dyan. Ayan oh, may malaking kalabasa. Yan kasi ang landmark dito kasi produkto nila yan dito sa barangay na to. Barangay Durungao sa Bauan, Batangas pa rin, syempre. So, pupunta na natin yung ating mga center doon na naghihintay sa atin yung ating mga mahal na miyembro. Medyo malaki din itong Barangay Durungao na ito kasi maraming sityo ang nakakasakop dito eh. Ayan yung Baptist Church nila, tapos yung school. At ito yung isa sa mga center nila. Papasukin na natin. Yung mga dinala ko kaninang gulay, mga prutas, mga kung ano-ano, eh, ganito kasi yan ang kwento. May nagtitinda ng gulay dito sa center na to. Eh, ang dami niyang gulay, mga ampalaya, may mga kamatis, may mangga, kung ano-ano pa. Sabi ng member sa akin, "Sir, baka gusto nyo." Eh, sabi ko naman, "Sige tita, hindi, thank you po." Pero ang totoo eh, wala talagang pambili. Tapos sabi ko, "Pero tita, paborito ko yung ampalaya eh. Tsaka yung kamatis, mahilig po akong kumain yan. Tsaka yung mangga, mahilig din po ako dyan," sabi ko. Abay, binilhan ako ng member, kinuha, tapos binigay sa akin. Sabi ko, "Naku tita, bakit pa kayo nag-abala?" Sabi ko, "Eh, sige na sir, hayain na," sabi niya. "Okay lang yan." Eh, binigay ako, pati saging pa, ang daming binigay sa akin. Eh, nagtaka ako, ba't kaya ako binigyan ni tita? Tapos naisip ko, naku, baka dahil doon sa sinabi ko. Abay, naging honest lang naman ako. Sinabi ko lang naman yung nasa sa loob ko. Abay, hindi ko naman ina-expect na bibigyan ako. Ayun oh, may nilagang saging. Binigyan din ako ng paborita sa kabilang center kasi merong member na maraming dala. Ipasalubong daw niya sa kanilang bahay. Sabi ko, "Ah, tita, masarap yan. Mahilig din ako dyan. Lagi ko yung inaalmusal eh. Pati yung papaya, masarap po yan. Paborito ko din po yan." Abay, binigyan ako. Ayan, napuno tuloy ang aking U-box. Oh, tingnan nyo naman. May bit-bit pa ako niyan. Kaya sabi ko, ang bait talaga ng mga member, kahit hindi ako humihingi, binibigyan ako ng kusa, oh. Abay, hindi ko naman matanggihan dahil sabi ko nga, sumasama ang loob ng mga may ikaw nga, bigyan ka, tas tanggihan, di ba? Grasya yan, tatanggapin mo dapat kahit na sabihin natin bawal. O tingnan mo ang mangga, oh, naku, ang hinog ng mangga, ang sarap niyan. Eh, hindi ko naman hiningi yan, binigyan nila ng kusa yan, kaya tinanggap ko. Oh. Kaya sabi ko, ay, ganun pala talaga yun. May mga mababait pala talagang tao, ano? Talagang kahit hindi ka humihingi.
Ah, wait lang. Yun, kusang nagbibigay talaga sila. Kaya pagdating ko sa office, abay, tuwang-tuwa ang aming mga kasama at ang dami ko daw laging dala. Sabi ko, abay, hindi naman ako nanghihingi niyan. Yan ay kusang binibigay nila. Abay, silang takang-taka at bakit ako lang daw ang palaging maraming dala. Abay, sabi ko, iwan ko sa inyo, baka kayo hindi mabait. Eh, sabi nga nila, eh, bawal daw. Ay, sabi ko, eh, oo naman, naiintindihan ko naman na bawal talaga yon. Eh, kasi ano bang gagawin ko kaysa sumama ang loob nila, di ba? Kaya yun, ako'y nakakaipon. Tapos yun nga, edi magta-transact na ulit tayo. At baka may dumating na namang mga kliyente na kailangan ng ating serbisyo, edi atin silang paglilingkuran. So yan po sa tanghali ang ating ginagawa. Mga paperworks at mga kailangan tapusin para sa maghapon ay magawa natin yung mga dapat natin gawin para sa mga miyembro natin, no? Pero mas magaan na naman na ngayon kumpara dati kasi more on digitalization na kasi tayo gawa ng technology natin. Kailangan sumabay. So sumasabay po yung ating institusyon dyan, kaya pailan-ilan na lang yung mga kliyenteng pumupunta sa opisina na may iba't ibang transaksyon na kailangan. Siyempre, hindi pa rin mawawala yan. Tapos ayan, yung binigay sa atin, di siyempre, lulutuin natin yan, yung ampalaya, dahil sabi ko nga, paborito ko yan. Eh, hindi ko naman ini-expect na bibigyan ako ni tita. Dahil hindi naman ako nanghingi, o di ba? Kusa naman nilang binigay yan, eh di yun, may pang-ulam na kami. Eh di ako na rin ang nagluto dahil siyempre wala naman tayong utility dito at kanya-kanya na laang. Eh dahil masipag naman ako, eh di tayo nang gagawa niya. Basta't dyan naikot ang araw-araw naming gawain sa office saka sa area. O di ba may libre na tayong ulam? Talagang mababait yung mga membro natin eh. Basta wag lang tayong manghihingi, hintayin natin silang kusang magbigay sa atin. Ganun lang yun, di ba?